So, ito guys, ang purpose nito ay, ano, baka may kuryente yan ha.
Wala.
Ang purpose nito ay door lock guys, no? Automatic. Ayan. So, ito yung, ang tawag dito.
Arduino Uno.
Uh, ito yung Arduino.
Uno.
Arduino Uno, ito.
Uh, five volts relay.
Ha?
Relay.
Relay.
Uh, open.
Tapos, ito.
L C D. I two C L C D.
Uh, to C L C D, ito lang yung parang ano lang niya. Uh, parang monitor lang niya.
Wala lang. Hmm, tapos ito yung fingerprint sensor.
And then, ito yung uh, fingerprint sensor. So, ang purpose nito guys, through fingerprint,
Wag mo. Siyempre, hindi ka pa makakapag-fingerprint ah.
through fingerprint ay mag, magsasara itong uh, door lock, no?
Door lock.
So, ito, kaso hindi pa registered yung finger ko.
Oh, hindi pa registered yung fingerprint.
O, i-register mo ay sa'yo. Okay, ito guys, tingnan nyo magsasara. Teka, ipakita mo to. Ayan, okay. Oh, nag-malfunction guys.
Hindi, ayun oh.
Ayun. O, pagbubuksan mo uli. Ayun, nagla-lock. Pag mag-on,
Kabilang finger.
bakit ganon? Ah, hindi niya binabasa masyado.
Hindi yan ano nakakagad.
Ah.
Naka-ano kasi naka-delay.
Ah, okay. Yung finger ko din, i-register mo.
Eh, sasaksak ko pa sa laptop.
Tapos,
Saka mag, maglalagay ng I D.
mag-aano ako sa laptop?
Maglalagay ka ng I D, syempre. Syempre, kukode yun.
Ah. So, ito na guys, yung lock ng door namin sa condo. Kaya lang matibay ba itong bakal na to?
Oo.
Ayan. So, iiwas sa mga magnanakaw guys. Okay, so hindi mo na kailangan ng susi. Ayan. Oh. Okay, so ito yung experiment. Yan. Isang taon niyang pinag-aralan guys.
<laughs> Sa taon. <laughs>
Okay guys, bye-bye.